Nakakita na po tayo ng panlaban natin sa mga mollusk o yung mga suso, mga slug, ganun. So ito na po yung pinakamura. Pero tayo nakita pero one thousand three hundred fifty ata. Pero ito po, may nakita tayong mas mura. So two fifty yung ang bayad natin. Bionet six percent pellet of molluscicide. Ayan, so kitang kita sa kanyang, so ito yung mollusk. Parang tuwang-tuwa pa nakakain dyan, oh, sa pellet na yan. Pellet of molluscicide. So ito, nakasulat dito. Snails and slug in ornamentals. Kuhol or yung mga suso sa mga na-transplant. two fifty-four. So buksan natin. And so parang feeds or pellets. Yan o. And so ang gagawin natin dyan is iwan lang natin sa mga plat or sa mga tudlong. Sa kamanti nulaan tayo. Transplanted rice. Ayan, so try nyo lang din bumili para mabasa nyo. Attractant bait. And so talagang i-attract na, so okay lang na iwan natin dyan. So by the way pala mga farmings, itong mga islag at saka molos na do, na to is gustong gusto nila yung basa. So sakto if kadidilig natin bago tayo maglagay ng ganito. Bayonet. And so siyempre po kahit konti lang, kasi ano naman tayo, nanghuli tayo ng kahapon, pero pang sigurado lang.
And so ang ginagawa pala ng mga ka-farmings natin dyan is nilalagay nila sa mga corner. Malapit sa ganyan. Parang pinakadingding ng garden natin. Ayan, o sa mga dito banda yung last kasi na-attract naman talaga yung mga slug at saka ano dyan, yung mga slugs at saka mga suso or mga kuhol. Ayan. I-observe po natin mamaya, mamayang gabi. Tingnan natin kung effective ba talaga. Meron na sila. Ayan, so kita mo ba? Doon po yung pellets na nilagay natin saka yung mga slugs. Saka doon din yung nilagay natin malapit sa tanim natin. And yun, na-attract talaga sila. Ayan, so mamamatay ang mga yan. Ayan, so may mga part pala na nilagyan natin kahit walang tanim. Kaya ililipat na lang natin sa kabila. Ayun, yung may tanim na yan. Yan oh. Tigok na tigok yung slugs. Kumain kasi ng bayonet. So yan lang po mga farmings. Thank you and please follow and subscribe.